Mainit at maalinsangan pa rin po ang panahon ngayong Huwebes sa ilang bahagi ng bansa.
Posibleng pumalo uli sa 42 degrees Celsius ang heat index o damang init.
Base po sa forecast ng PAGASA, maaaring umabot sa danger level ang heat index sa San Jose Occidental, Mindoro. Pinag-iingat po ang mga taga San Jose sa banta ng heat cramps o heat exhaustion. Posible namang umabot sa 41 degrees Celsius ang heat index sa Iba, Zambales, San Ildefonso, Bulacan, Sangley Point, Cavite, Tanauan, Batangas, Cuyo, Palawan, Virac, Catanduanes at Catbalogan, Samar.
40 degrees Celsius na heat index naman ang pwedeng maranasan sa Pasay ngayon pong araw. 39 degrees Celsius naman dito sa Quezon City. Kahapon sa Virac, Catanduanes naitala ang 43 degrees Celsius na pinakamataas na heat index sa bansa.
Ayon sa PAGASA, malaking bahagi pa rin po ng bansa ang apektado ng easterlies o ng mainit na hangin na galing sa Pacific Ocean. Nagbabalik naman ang hanging amihan sa extreme northern Luzon. Yun nga lang, hindi ito kasing lakas gaya po ng mga nakaraang linggo. At dahil pa rin po sa mainit na panahon, nag-adjust na ng schedule ng klase ang Department of Education. Hakbang po ito para maiwasan ang mga aktibidad sa labas kapag tirik ang araw. Pati ang iba pang ahensya may hakbang na rin kontra init. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Sa labas ng kanilang bahay sa Baseco Compound sa Maynila, nag-set up ng portable pool ang mga magulang ng mga batang ito para makapagpalamig.
Simula po kahapon, sobrang init eh. Kaya po naka-ano kami ng swimming pool po para sa mga bata.
Ang mga poultry farm sa Pangasinan, inabisuhang bantayan ang mga alaga nilang hayop para hindi magkasakit sa gitna ng mainit na panahon.
Lagi silang pinapainom ng tubig. Malilim naman dyan, hindi sila siksikan.
Pinag-iingat lalo ang mga may sakit dahil maaaring mauwi sa pagkahilo, pagsusuka, pagsakit ng ulo at iba pa. Paalala ng Department of Health, siguruhing uminom ng maintenance medicine sa tamang oras.
Kapag tayo ay nasa stress at dahil sa init, no, parang bang ma-frustrate ka, baka paypay ka ng paypay, so yung blood pressure mo maaaring tumaas ng bahagya. Kung hindi ka umiinom ng gamot, eh baka mamaya mapunta yun sa isang atake sa puso or atake sa utak, yung stroke.
Mas maiging magsuot ng damit na gawa sa light materials para presko sa katawan. Iwasan din ang paglabas mula 10 a.m. hanggang 4 p.m. kapag tirik ang araw at laging uminom ng tubig. Huwag ding biglang pupunta sa malamig o mainit na lugar.
Huwag ho tayong mabilis palipat-lipat sa init saka sa lamig. So nakakasakit rin kasi ng ulo yon, nakaka-cause ng stress sa katawan. Yung mga may hika natitrigger yung asthma.
Dapat ding may hydration break na hindi bababa sa 15 to 20 minutes. Isang paraan yan para mabantayang hindi magka-heat stroke.
Kung maaari kang maghilamos at magbasa ng ulo kasi mainit na mainit na, that's important as well.
Ang MMDA, ipinatutupad muli ang 30-minute heat stroke break policy para sa kanilang mga enforcer at Metro Aid sa lansangan mula March 3 hanggang May 31. May dagdag pang 15 minutes kapag lampas sa 40 degrees Celsius ang heat index. Ang Bureau of Corrections bumili na ng sando para sa mga PDL at siniguro ang may sapat na tubig sa mga selda. Kabilang naman sa mga hakbang ng DepEd ang pag-adjust ng schedule ng ilang klase. Sa ilang lugar, 6 to 10 a.m. ang morning class, 2 to 6 p.m. naman sa afternoon class, at asynchronous learning ang ilang klase ng 10 a.m. hanggang 2 p.m. Paalala nila sa mga paaralan, iwasan ang mga aktibidad sa labas tuwing tirik ang araw. Dapat alisin ang mga harang sa daraanan ng hangin at sa bawat classroom, dapat may first aid kit na may cooling packs at thermometer. Magbibigay rin daw ang DepEd ng mga dagdag na electric fan sa mga classroom. Magtatayo rin sila ng hydration stations at mamimigay ng lalagyan ng tubig. At kasama ang mga LGU at iba pang ahensya ng gobyerno, mag-i-inspect sila sa mga paaralan. Sabi ng PAGASA, bagamat may posibilidad na umulan sa ilang lugar, hindi nangangahulugang mapapalamig nito ang temperatura.
Sad to say, kapag umulan ng saglit, mas nagkakaroon tayo ng vapor sa paligid natin. So, ibig sabihin, tataas yung ating relative humidity o mas nagiging mas maalinsangan, mas tumataas yung heat index.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ngayon nga pong umiinit na ang panahon, naitala ng Department of Energy nitong Martes, March 4, ang pinakamataas na konsumo ng kuryente sa isang araw ngayong 2025. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni Energy Assistant Secretary Mario Marasigan na halos 12,000 megawatts ang nakonsumong kuryente sa Luzon nitong Martes. 2,386 megawatts naman sa Visayas. Kahapon naman nagpatupad ng yellow alert ang National Grid Corporation of the Philippines mula alas 5 ng hapon hanggang bago mag alas 8 ng gabi. Ayon sa NGCP, ang pagpapatupad ng yellow alert ay dahil sa tumaas na projected demand ng Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Gayun din sa hindi inaasahang pagpalya o forced outage ng ilang planta. Under normal condition naman ang Visayas at Mindanao Grid kahapon. Ipinatutupad ang yellow alert kapag nakikitang manipis ang reserbang kuryente sa grid.
Mainit-init na balita, lampas 2 milyong Pilipinong walang trabaho o unemployed nito pong Enero. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 2.16 million ang unemployed o katumbas ng 4.3% ng labor force sa bansa. Mas marami kumpara sa 1.63 million na unemployed noong December 2024. Kabilang po sa mga pinakamaraming bagong trabaho nitong Enero kumpara noong huling quarter ng 2024 ay sa mga sektor ng pangingisda at aquaculture, wholesale at retail at transportasyon.
Dumami rin po yung mga underemployed o yung may mga trabaho pero mas mababa sa kanilang kakayahan o nakukulangan sa kanilang kita. Mula sa 5.48 million noong Disyembre, 6.47 million ang underemployed nitong Enero.
Sugatan ang dalawang lalaking magkapitbahay sa Rodriguez, Rizal matapos magtagaan dahil umano sa away sa lupa. Balita hatid ni EJ Gomez.
Sugatan ang dalawang lalaki sa barangay San Isidro Rodriguez Rizal matapos umanong magtagaan noong Martes. Ayon sa pulisya, posibleng sa away sa lupa ang ugat ng krimen ng magkapitbahay.
Ang motibo nito is long-standing grudge at away ito sa lupa. Tagal nang may pinag-awayan sila tungkol sa lupa, kaya ito nauwi dito sa Tagaan. Na-witness ng isa ring kapitbahay nila madaling araw, no? At nagulat na lang may commotion. Paglabas niya, nakita niya yung dalawa na nagtagaan.
Ang saksi sa insidente agad daw dumulog sa barangay na siya namang nagbigay alam sa pulisya. Na-recover sa crime scene ang ginamit na itak. Pareho na taga sa ulo, braso at ilan pang parte ng katawan ang dalawang lalaki na 51 anyos at 31 anyos. Dinala sila sa ospital.
Yung isa naman na discharge na and yung isa naman ay nagpapagaling pa.
Walang pahayag ang dalawang lalaki na ayon sa pulisya, parehong magsasampa ng reklamong physical injury laban sa isa't isa. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula naman sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Isa pong lalaki ang nalunod sa isang ilog sa Mariveles, Bataan. Chris, anong nangyari?
Connie, tumalon daw sa ilog ang lalaki pero hindi na siya nakaahon. Yan at iba pang may init na balita hatid ni Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Patay ang isang lalaking 19 anyos matapos malunod sa isang ilog sa Mariveles, Bataan. Kwento ng mga taga-barangay, mula Cainta Rizal pa ang lalaki. Tumalon daw siya sa ilog pero hindi na siya nakaahon. Sinubukan pa siyang iligtas ng kanyang mga kaibigan at dinala sa ospital. Pero idineklara siyang dead on arrival. Paalala ng barangay chairman, iwasan ang maligo sa ilog dahil malalim daw iyon. Tanaw mula sa malayo ang sunog na yan sa isang manukan sa Hagonoy, Bulacan. Kwento ng caretaker ng nasabing farm, may pumutok na electrical fuse mula sa isa sa mga kulungan ng manok. Mabilis daw kumalat ang apoy. Nailipat naman daw agad nila ng pwesto ang mga panabong na manok kaya walang namatay sa mga ito. Wala ring nasaktang tauhan ng manukan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, tumagal ng isang oras ang sunog bago naapula. Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Na-stuck ang silinyador ng shuttle bus na dumaustos paatras sa bahagi ng Subic Bay Freeport sa Morong, Bataan. Yan ang lumalabas sa investigasyon ng Morong Municipal Police Station, kaya hindi nakapreno ang bus. Tumama ang bus sa mga puno bago tuluyang mahulog sa bangin sa pataas na bahagi ng kalsada. Tinamaan din ito ang isang tubo, kaya may malakas na pagsirit ng tubig. Dinala sa ospital ang apat na sakay nito ng mga empleyadong papasok sana sa trabaho. Ligtas naman ang iba pang pasahero at ang driver ng bus.
Mainit-init na balita, nagkasunog po sa Barangay Concepcion 1 sa Marikina. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Mark Macalalad ng Super Radyo DZBB. Mark?
Connie, tatlong individual ang napaulat na nawawala sa sunog na sumiklab sa residential area sa East Santos Avenue, Barangay Concepcion 1 sa Marikina City. Ayon sa BFP Marikina, bagaman first alarm lang ang sunog na nagsimula pasado alas 8 ng umaga. Mabilis naman itong kumalat dahil gawa sa light materials at magkakatabi ang mga bahay. 8:30 ng umaga, idineklara ang under control, habang 9:34 dineklara ang fire out. Sa tala ng Marikina Rescue 161, walong bahay ang nasunog. 11 pamilya ang apektado na katumbas ng 55 na individual. Sa may puspusan ng pagganap sa tatlong nawawala na natrap sa bahay na nasunog. Yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Marikina. Connie?
Maraming salamat, Mark Macalalad ng Super Radyo DZBB.
Sa nalalapit na rehabilitasyong gagawin sa EDSA at sa EDSA Busway, hinihiling ng isang grupo ng mga person with disability na isaalang-alang din daw sana ang kanilang kapakanan. Balita hatid ni Oscar Oida.
Tuwing bibiyahe gamit ang EDSA Busway Station sa Kamuning, hirap ang 61 anyos sa PWD na si Mang Romel. Makitid kasi ang mga bangketa at ang mga rampa, anya'y tila mema lang.
Kasi matatarik, masikip, mga ganon. Parang ginawa lang para sundin lang yung ating BP 344.
Kasamang ilang kapwa PWD at ilang grupo, binagtas ni Mang Romel ang sidewalk sa lugar patungo sa busway para ipakita ang pinagdadaanan ng mga gaya nilang may kapansanan.
Dapat ito makita ng ating mga nagpaplano ng ating mga katulad niyan, yung rampa, yung mga lalo sa pag-akyat papunta sa busway o sa doon sa carousel natin. Dapat unahin yung safety.
Hirap silang umakyat sa footbridge na walang elevator.
Buti nga siya, nakapanik pa. Si Mang Romel sumubok pero hindi kinaya. Madalas, umaasa siya sa malasakit ng kapwa.
Pag nakitang hindi ako makaakyat, tinutulungan ako, bubuhatin. Pero nakakatakot, dapat nakakaalam. Alam niya i-handle ang isang wheelchair user.
Sana yung mga ganitong overpass, meron pong elevator o kaya pag doon sa bandang taas na doon, meron pong walkathon para po hindi po kami mahirapan na PWD.
Hiling ng bago nilang grupong Partnership for Inclusion, Accessibility and Safety in EDSA o PIASE.
Dahil i-rehab ang EDSA, ay makasama po sana kami sa kukonsultahin.
Nang hingan namin ng pahayag, wala pang transportation official na available na humarap sa amin. Pero nitong mga nakaraang araw ay napuna na rin ni Transportation Secretary Vince Dizon ang mga hindi gumaganang elevator sa busway. Sabi niya, pag-aaralan ang pagsasapribado ng carousel para maayos ang operasyon nito. Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa ibang balita, ibinasura po ng Pasay Regional Trial Court Branch 112 ang kasong syndicated estafa laban sa aktres at negosyanteng si Neri Naig Miranda. Kinumpirma ng mga abogado ng aktres na natanggap nila ang desisyon ng korte. Ibinasura ang kaso dahil walang nakitang probable cause laban kay Naig sa isyu ng kumpanyang Dermacare. Wala rin daw sa mga complainant ang nagsabi na direkta silang nakipagtransaksyon o nagbigay ng pera kay Naig. Una nang ibinasura ng Pasay RTC Branch 111 noong January 20 ang mga kasong paglabag sa Securities Regulation Code. Sa isang post, nagpasalamat ang asawa ni Naig na si Chito Miranda sa lahat ng tumulong sa kanilang pamilya. Sabi naman ng abogado ng mga complainant, kukonsultahin pa niya ang kanyang mga kliyente.
Panalo ang Pinoy badminton player na si Clarence Villaflor sa 2025 Accel International Badminton Championship. Lumaban si Clarence sa men's singles kung saan niya nakuha ang second place. Ginawa ang kompetisyon sa Melaka, Malaysia noong February 14 hanggang 15. Panalo naman ng 11 medalya ang Philippine Windsurfing Team sa Singapore. Sa 44th Singapore Open Windsurfing Wing and Wing Foiling Championship 2025, nakakuha ang mga Pinoy ng 5 gold medal, 3 silver at 3 bronze. Good job, Clarence, at sa National Windsurfing Team!